Worker sa ibang bansa, partikular sa South Korea. 40 reklamo ang idinulog sa gobyerno kaugnay niyan. Yan ang tinutukan ni JP Soriano.
Sa loob ng 5 buwan noong isang taon, nakapagtrabaho bilang seasonal farm worker sa Gangwon-do, South Korea si EJ na residente ng Tarlac sa Pilipinas. Mga gulay gaya ng asparagus ang kanyang tinatanim na binebenta ng kanyang Korean employer. Legal ang status ni EJ sa South Korea. Meron siyang working visa. Pero wala siyang overseas employment certificate mula sa gobyerno ng Pilipinas. Wala rin daw siyang binayarang anumang placement fee dahil ang nagproseso ng kanyang application ay LGU ng Tarlac at isang Korean national na tumatayong broker. Pero may problema pagdating niya sa Korea.
Hello mga ka-dreamers! Welcome back to my vlog. Hello everyone! For today's video guys, isi-share ko lang sa inyo yung nangyari ng mga Pilipino na mga na-hire sa Pilipinas papunta dito sa South Korea. Since nandito po ako guys sa South Korea,
Naging unfair po yung sahod namin kasi po yung pinirmahan po namin na kontrata po pala dun sa kontrata is nasa 80,000. Pagdating po doon sa Korea po, binabaan po nila, napunta po sa ano dun sa broker po na nagpapalipad sa amin. Halos nahati po yung sahod namin, sir.
na-share ko lang sa inyo guys kasi nga meron pa lang mga na-recruit na mga Pilipino sa Pilipinas na mag-work as a seasonal farm worker sa probinsya ng South Korea. Dito nga. Bali, ang nangyari pala guys ay ano lang, LGU to South Korea provinces din. Sila yung magka-tie up. Ay sila yung nag-usap and then meron isa silang broker na isang Korean. Yun yung broker nila na nagpapalipad dito sa mga Pilipino na ma-hire nila sa Pilipinas na mag-work po dito as a seasonal farm worker.
Hindi na raw nagreklamo si AJ at tinapos ang 5 buwan saka bumalik ng Pilipinas. Isa lang si AJ sa daan-daang Pilipinong naging bahagi na ng Seasonal Farm Worker Arrangement, kung saan direkta ang usapan at recruitment ng mga LGU gaya ng isang probinsya ng Pilipinas at isang probinsya ng South Korea. Hindi ito dumadaan sa Department of Migrant Workers. Ang problema ayon sa DMW, ngayong taon, aabot na sa 40 reklamo ang natanggap nila mula sa mga seasonal farm workers sa South Korea, gaya ng di tamang pasahod at iba pang uri ng paglabag.
Seasonal farm worker guys ay minsan inaabot lang po ng 6 months. Kaya mahaba na po yung 6 months guys. Tapos after ng 6 months ay uwi na po kayo. Tapos i-hire na naman kayo ulit, magkailangan na naman. Kaso guys, ang nangyari po sa mga kapwa natin Pilipino na hire po sa Pilipinas, ang namahala pala guys ay LGU ng Tarlac. And then nakipag-tie up sila sa isang probinsya ng South Korea para may ma-hire nga sila ng mga Pilipino na seasonal farm worker. Kaso ang nangyari po ay dapat na sahod ng mga Pilipino tulad ni AJ na ang pinirmahan nilang kontrata sa Pilipinas ay aabot ng 80,000 pesos yung sahod nila. Malaki talaga yun guys kasi seasonal lang naman sila eh. Hindi naman matagal yung ano nila contract. Ang nangyari nung dumating sila dito sa South Korea, yung 80,000 nila ay nabawasan pa. Kalahati na lang ang napupunta sa kanila. So napunta sa at sa ano nila sa broker, kalahati na nabawas sa sahod nila. Di ba napakasaklap guys? Kasi nga sila yung nag-work. Ang expected nila na salary 80,000 na. So dumating sila dito ay ganun na lang, kalahati na lang. Di ba kahirap-hirap magtrabaho as a farm worker? Tapos ganun lang mangyayari. So ngayon, nakarating na po sa DMW yung ganung kalakaran. Meron pala talagang ganun na LGU, provinces ng Philippines to provinces ng South Korea, na sila ang magka-tie up about sa mga hire nila na mga seasonal farm workers. Sila pala ang bahala dyan. Kaso ngayon, ang nangyari ay marami na po nagrereklamo sa DMW na ganun ang nangyari na naluloko nga. Kasi hindi na poprotektahan yung rights nila eh. So yung kontrata hindi na susunod. Hindi dumaan talaga sa DMW.
From the Philippine side, kailangan bantayan yung kapakanan ng mga workers at ang may expertise sa ganitong larangan kasi ang DMW para tignan kung yung kontrata nila ay sapat, yung working conditions nila, even living conditions ay sapat, yung sweldo, akma ba yan? And just as important, yung pag-enforce kung may mangyari. Sinong mananagot pag may nangyari violation.
So, guys, maganda talaga guys na kung mag-upload kayo, ay kailangan talaga na yung mga papeles nyo ay dumaan po sa tama. Dumaan talaga sa pagproseso ng DMW yung kontrata nyo para po hindi kayo maloko. Siyempre, ang laki ng hirap nyo. Farm ang trabaho nyo. Sa init, sa ulan, sa lamig, lahat kayo ang magsasakripisyo eh. Tapos ganun lang, kalahati na lang yung sahod na makukuha nyo. Kaya mas maganda talaga guys na kung kayo ay gustong mag-work sa South Korea, dumaan po kayo sa mga agency na lisensyado po ng DMW para po hindi kayo maapi kasi mas maganda na dumaan yung kontrata nyo sa DMW para nabusisi nila at maprotektahan yung rights nyo. Mahirap kasi kapag hindi kayo dumaan doon kasi ganyan talaga ang tendency na mangyari. Yung sahod nyo mabawasan, yung oras ng trabaho nyo madagdagan, hindi kayo mabigyan ng tamang pahinga. Kayo talaga ang maapektuhan niyan kapag hindi talaga dumaan sa tama.
Nakikipag-usap na ang DMW sa DILG para bumuo ng Joint DMW at DILG Circular na magbibigay ng direktiba at alituntunin kaugnay sa seasonal farm worker arrangements.
For example po guys, ako dumaan ako ng Hong Kong to Canada. So, nung pumunta ako ng Canada ay hindi na po ako dumaan ng Pilipinas. So, ibig sabihin, yung kontrata ko ay hindi po na-process ng DMW. So, ngayon, ang ginawa ko guys, since uwi po ako ng Pilipinas, ay nagpa-verify po ako ng kontrata sa DMW Polo Toronto sa Canada para po ma-process yung kontra ko. Makita ng Polo ng DMW na yung kontrata ko ay nasusunod po ng employer, na walang nalalabag yung employer ko at lahat ng rights ko, ng tamang sahod, tamang pahinga, tamang oras ng trabaho ay makukuha ko po. Ganun po yun. Dumaan tayo sa DMW para po paprotektahan po yung rights natin. So ngayon guys ay 40 na daw po ang natatanggap ng DMW as of 2023 na mga reklamo as sa mga seasonal farm worker dito sa South Korea. Sila AJ ay last year sila. So ngayon, hindi na nga nagreklamo si AJ kasi nga umuwi na rin po siya ng Pilipinas after ng 5 months. Kasi nga, seasonal lang naman. So ngayon, marami na po nare-receive na mga, kaya ngayon ay ina-action na po. Humingi na po ng tulong ang DMW sa DILG saka sa LGU ng provinces ng Pilipinas. Okay, kasi sila yung may mga ka-tie up ng South Korea provinces dito at LGU po sa atin din. Ang ma-share ko lang sa inyo ay ingat na lang po at kung gusto niyo po talagang mag-abroad ay dumaan po kayo sa tamang proseso. Mag-agency na lang po kayo na lisensyado po ng DMW para po hindi kayo mapahamak, hindi po malabag yung rights nyo. Mahirap kasi guys kapag nasa abroad kayo tapos hindi nasusunod yung ano nyo, yung tamang pasahod. Tapos yung iba nga dyan, gumagastos pa ng malaki. Buti na lang ito sila AJ, wala po silang ginastos. LGU 2, dito nga sa provinces ng South Korea, sila yung nag-usap. Kaya wala silang ginastos. Yun lang, ang nangyari ay yung sahod nila ay nakaltas na ng kalahati, kaya kalahati na lang natitira sa kanila. So talagang iba-iba talaga guys. Swertihan lang talaga guys ang pag-abroad. Kaya kailangan para hindi kayo maloko, ay dumaan po kayo sa tamang proseso. Mas maganda na check nyo yung mga agency, yung LGU na kung sila po ay lisensyado ng POEA or ng DMW para po kayo mapahamak. Yung rights nyo ay ma-maintain, ay dapat talagang nasa tamang proseso yung pag-apply nyo, kayo po ay mag-abroad. Okay guys? So ito po ay isang lesson na rin sa mga taong gustong mag-abroad dito papunta sa South Korea na tingnan po maigi at huwag po basta-basta kakagat sa mga matatamis na salita. Okay, dapat talagang dumaan sa tamang proseso ang papeles natin. So yun lang guys, share ko lang sa inyo tungkol sa nangyari kila AJ. Na-share ko lang po sa inyo para po mag-awareness din po na dumaan na lang po kayo sa tamang proseso. Daan po kayo sa DMW, maprotektahan niyo po yung rights niyo at hindi po kayo maloko tulad nila AJ. Okay, so yun lang guys. So guys, if you find my video helpful, please pag-subscribe naman po and do like and share na rin po kung nagustuhan niyo po yung mga video ko at nakatulong po sa inyo.
Please click naman po yung bell notification para ma-notify po kayo sa mga updated video ko. So yun lang guys. Thank you for watching. Bye. God bless us all.